Mga swerteng regalo ngayong Pasko. Meron pong mga regalo na mahusay ibigay sa mga taong mahal natin sa buhay o yung mga tao na malalapit sa atin. Pag-uusapan po natin ngayon, ano-ano nga ba ang mga regalo na po pwede ninyong ibigay upang magdulot ito ng good fortune. At meron pong ritual na po pwede mong gawin, simpleng regalo na pwede mo ring ibigay sa mga tao na mahal mo para po umakit din ito ng good fortune sa kanila. Ritual po yan, simpleng ritual na pwede mong gawin sa regalo. At magdudulot yan ng good fortune sa kanila. Pag-uusapan po natin mamaya, ano nga ba yung uh, mga masuswerteng regalo para ngayong Pasko at ritual na pwede mong iregalo rin sa taong mahal mo o sa tao na malapit sa'yo. At uh, dapat mong pakatandaan kapag ka nabigyan ka ng ganitong regalo, malas ang naidudulot nito kapag nakuha mo ito ng ganito. Ngayon, kung nakuha mo ng ganyan, ito ang gawin mo para hindi ka malasin. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Sa lahat po ng gustong mag-send ng kanilang super thanks na fifty pesos, yan po ay welcome at thank you in advance po. Sa lahat po ng nag-join sa group, maraming salamat po mga madam, mga sir, at sa mga subscriber ko po, maraming salamat. At sa mga bagong nag-subscribe po, maraming salamat. Kung may tanong po kayo, mag-comment lamang po kayo. Pag yan po ay aking nakita, yan po ay aking sasagutin. Isa sa pinakamahusay na regalo na dapat ibinibigay ninyo sa mga taong mahal ninyo o yung mga taong malapit sa inyo ay ang money frog. Ayon po sa paniniwala, ang money frog ay isa sa mga pampaswerte o tinatawag na money catcher. Kapag ito ay iniregalo ninyo, ang lahat ng good luck energies na makukuha ng taong niregaluhan ninyo ay makukuha nyo rin. Yan po ay ayon sa paniniwala. At kung mapapansin ninyo, mayroong mga malalaking businesses, mga malalaking negosyante. Yan ang inireregalo nila sa mga business partners nila, sa mga malalapit sa kanila, at sa mga kakilala nila. Dahil po sa paniniwala na ang lahat ng makukuha na good luck energies nito ay magdudulot din ng swerte sa kanila. Kaya't mahalaga na magbigay ka nito sa mga tao na malapit sa iyo, kilala mo, at mga tao na nagnanais ka na magkaroon din ng good fortune.
Para po ganon din ang uh, maibigay nito sa'yo. Kung ano man yung, yung makukuha nila, yun din ang makukuha mo. Kaya marami po ang nagreregalo ng pampaswerte sa mga uh, kapartner nila sa negosyo, sa mga kakilala nila, kasi po dahil po sa ganong paniniwala na ang lahat ng nakukuha na good luck energies nito ay makukuha din nila. Kaya't mahalaga ang pagbibigay. Sunod, Laughing Buddha. Ang pagbibigay po ng uh, Laughing Buddha ay nagdudulot din ng swerte. At hindi lamang ito para sa negosyo, ganon din po para sa tahanan. Sunod, ang pagreregalo ng wind chime sa mga tao na malapit sa iyo o sa mga tao na kilala mo at nagnanais ka ng good fortune, matutulungan sila ng wind chime na ireregalo mo dahil i-dispel nito ang lahat ng negative energies na pupwedeng nagdudulot ng harm sa kanila. Kung may kakilala ka na madalas na lang nagkukwento sa iyo ng mga hindi magandang pangyayari na dinudulot ng mga nakapaligid sa kanya, regaluhan mo siya ng wind chime. Kahit po yung maliit lang na wind chime ibigay mo sa kanya, kapag sinuwerte siya sa binigay mo na wind chime, ganun din ang makukuha mo. So isa yan sa pinakamahalagang regalo. Ganon din po ang pagbibigay ng ganitong regalo. Sa ibang mga lugar po, sila ay nagre-regalo ng rice cooker, kaserola o kaldero at ito ay nilalagyan nila ng bigas sa loob. Ritual po yan at ang tawag dyan ay gifts of abundance. Marami ang gumagawa niyan, ngunit dito sa atin, hindi natin, hindi lahat sa atin alam yan. So, ang pamamaraan po ng paggawa niyan, pwede ka gumamit ng rice cooker kung meron ka. At yan ang nais mong ibigay doon sa mga tao na malapit sa'yo. Pwede rin ang kaserola o kaldero, basta po yan ay bago at kung yan ang gusto mong ibigay sa kanila. Ngunit po, kung wala ka ng mga yan, pwede ang Tupperware at mangkok. Basta po may takip. Okay po? So, kung alin yung meron ka, may Tupperware ka, may takip, yan na lang ang gamitin mo at yan ang iregalo mo doon sa mga tao na nais mong pagbigyan. Ang pamamaraan po ng paggawa, kumuha ka ng bigas. Yung bigas po, tansyahin mo lang, pwedeng isang dakot, okay na yan. Sunod, nine coins. Ang nine coins ay ilagay mo sa pulang papel. Kung may ampaw ka, ilagay mo sa ampaw, ilagay mo sa loob ng Tupperware kasama ng bigas. At yan ang iregalo mo sa kanila. Gift of abundance ang tawag dyan. Yan po ay nagdudulot ng prosperity at good fortune sa mga tatanggap. Marami ang gumagawa niyan, pero dito sa atin, hindi lahat alam ang ganyang ritual.
Kaya't mas maigi na magbigay po ng mga regalo na po pwedeng magdulot ng good fortune sa tatanggap. Pwede ka rin pong magregalo ng uh, uh, wallet, lagyan mo lang ng pera sa loob. Okay? Pwede ba regalo ang wallet? Basta po may laman sa loob. Hindi malas ang pagbibigay ng uh, wallet, basta lagyan mo to ng laman sa loob. At ibabase mo sa lucky colors ng taon. Okay po? So kung ano yung lucky colors ng taon at gusto mo iregalo yan, kailangan lagyan mo lang ng laman para hindi magdulot ng malas doon po sa tatanggap. Okay? Sunod na pwede mo ring iregalo. Pwede ka pong magregalo ng uh, halaman, yung mga money plants po. Pwede mo iregalo yan. Okay? Pwede ka magbigay ng lucky bamboo. Ganon din ang paniniwala na kapag sinuwerte ang nakatanggap ng binigay mong lucky bamboo, suswertehin ka din. Ganon din sa iba't ibang mga money plants. So, kapag nabigyan ka ng uh, ganitong halaman, nabigyan ka ng lucky bamboo na four stalks, o kaya po thirteen stalks na nga hindi ito alam ng nagbigay dahil ito ay binili lamang niya at binalot or diniretso ni regalo sa'yo. So hindi niya alam at may mga nagbibigay po talaga ng regalo na halaman o money plants na hindi alam ang meaning ng mga stalks. So kung sakali na mabibigyan ka ng thirteen stalks o kaya ng four stalks, ito ang gawin mo. Hindi mo kailangang itapon yan. Pwede mong tanggalin yung isa dyan para maging tatlo yung isa. Yung isang tinanggal mo, itanim mo sa lupa kung may lupa, kung wala po sa paso na may lupa. Bakit po? Yung negative energies, doon mapupunta sa lupa na pinagtaniman mo ng lucky bamboo na hiniwalay mo. At hindi na yan magdudulot ng malas sa'yo. So, isang pamamaraan yan, kung meron mga four stalks ng lucky bamboo sa inyo, tanggalin ninyo yung isa, itanim ninyo sa paso. Yung tatlo, ilagay ninyo sa tubig. Or kung nanais, nais ninyo na ilagay din sa paso na may lupa, pwede rin. Huwag nyo lang pong pagsamahin yung four stalks. Kasi uh, meron pong negative energies na maidudulot yan sa tao na meron nito. Kaya na, uh, iniiwasan po yung ganyang bilang ng stalks. Sunod po, dapat nyo pong uh, tinitingnan maigi bago kayo magbigay ng ganitong mga regalo kasi ayon po sa paniniwala, ito ay malas, orasan. Yan ay tumutukoy sa uh, takbo ng oras o ang nangangahulugan niya na nabibilang na ang oras nila, kaya hindi yan inireregalo. Ngayon kung nabigyan ka niyan, pwede mo namang, pwede mong bigyan ng coins yung nagbigay sa'yo niyan.
At hindi na yan magdudulot ng malas sa'yo. Kung ikaw naman ay nabigyan ng empty wallet, nabigyan, huwag mo pong gamitin yon. Kung sakali na nabigay sa'yo talaga empty, walang kalaman-laman, kung po pwede, huwag mo munang gamitin, itabi mo lang hanggang sa ito po ay ma-cleanse at magawa ng ritual. Lalo na po kung yung wallet ay mahal. Okay po? Or may isa pang pamamaraan. Kung meron ka pong kaanak na ah, gusto yung kulay ng wallet na yon, at ang gawin mo po, lagyan mo ng laman bago mo ibigay sa kanya. At humingi ka sa kanya ng coins, pwedeng piso, okay na yon. Para kung ikaw yung naregaluhan ng walang laman, hindi mo maipapasa ng wala ding laman. Okay? Kailangan may laman pag pinasa mo. Malas din po ang pagreregalo ng mga matutulis na bagay dahil ito po ay pinaniniwalaan na nagdudulot ng cutting energies. So, hindi maganda doon sa tatanggap, maaaring magdulot ng kamalasan sa kanya. Ganon din po sa nagbigay. Okay po? So, uh, yung mga matutulis na bagay, huwag niyo pong ireregalo. Kung maliban na lang, kung yan ay uh, pinabili niya sa inyo, humingi kayo ng coin sa kanya bago niyo ibigay. Kahit po piso lang, para hindi siya malasin at hindi ka rin malasin. Merong iba't ibang mga bagay na pinaniniwalaan na nagdudulot ng kamalasan kapag inireregalo natin ito sa iba. Ngunit po kung ito ay bibilihin natin mismo para sa sarili natin, hindi ito nagdudulot ng kamalasan. May paniniwala po talaga pagdating sa pagreregalo na ah, nagdudulot ito ng kamalasan dahil ah, nangangahulugan ito ng hinihiling mo na ganun ang mangyari sa kanila. Kagaya po ng orasan. Bakit uh, binabawal or hindi iniregalo ang orasan? Kasi katunog ito ng uh, uh, bilang na ang oras niya. Kaya hindi ito inireregalo. Ngunit po, pwede mong bilhin yan kung yan ay kinakailangan mo at kung nabigyan ka ng orasan, ah, humingi ka ng, uh, or bigyan mo ng coins yung nagbigay sa'yo para hindi ito magdulot ng kamalasan. Ito po ay mga paniniwala at pamahiin. Wala pong masama kung ito ay susundin ninyo. Ang importante, makaiwas po kayo sa kamalasan. So, ang mga regalo po na nabanggit natin kanina, yan po ay nagdudulot ng swerte. Mas maigi na iregalo sila dahil hindi lamang ang tatanggap ang suswertehin, pati po ang nagbigay. At yung ritual po na regalo na bigas at Tupperware, madali lang po, mura lang naman ang Tupperware, mga madam. At uh, mura lang naman din ang bigas. Iregalo mo po yan sa mga kaanak mo na malalapit sa'yo, sa mga anak mo na may mga pamilya na, kung uh, kahit nasabihin na natin na sila ay mariwasa ang pamumuhay, pwede pa rin pong iregalo yan. Kahit na ma- magaan ang pamumuhay nila, mayaman sila, For protection po, hindi lamang para sa wealth energies, para din sa protection nila. Dahil kung sila ay marami ng wealth, kailangan nila ng protection, mga madam, kasi ang, uh, ang kamalasan po, hindi natin uh, napipredict kung kailan darating. Okay po? So maraming salamat po sa panonood.